Jessy Mendiola, tinanggi ang mga paratang sa kanya ni Vilma Santos. Mariing itinanggi ni Jessy Mendiola ang mga paratang na ibinato sa kanya ni Vilma Santos kaugnay ng umano'y dahilan ng pag-aaway nila ni Luis Manzano. Ayon kay Jessy, walang katotohanan ang mga isyong may kinalaman sa pera at negosyo na binanggit ni Vilma. Giit niya, ginawa niya ang lahat upang mapanatili ang maayos na relasyon nila ni Luis. Dagdag pa niya, hindi niya kailanman nilapastangan o sinaktan si Luis, sa anumang paraan. Sinabi rin ni Jessy na nasasaktan siya sa mga pahayag ni Vilma na tila isinisi sa kanya ang lahat. Umaasa raw siya na mabibigyan siya ng pagkakataong linisin ang kanyang pangalan. Humiling din siya ng respeto at pag-unawa mula sa publiko. Hindi pa raw siya handang magsalita ng mas detalyado dahil sa emosyonal na bigat ng sitwasyon. Sa ngayon, nananatiling tahimik si Luis tungkol sa bangayan ng kanyang ina at asawa.